Ayan. Good evening, mga idol. Yan. Manguha na naman po ako ng ito, yung bungog. Pangpain bukas. Yan, makahuli naman po ako ng maraming isda nito bukas. Dami oh, nagumpukan sila dito. Ano? Oh, lumabas na yung isa, mga idol oh. Lumabas na sa ano niya, bahay. Oh. Yan. Ang dami dito. Kahuli na naman ako nito ng malalaki bukas, mga idol. Ang laki ito oh. Malaking lapu-lapu din mahuli nito. Yan, baka meron pa. Mga idol oh. Dami, pwede na yan. Marami nang mahuling isda niyan bukas.